Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update.
Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang mga balita sa oras na ito. Enrollment para sa school year 2023-2024 hanggang bukas na lamang. Si J. Mark Dagala sa detalye.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report.
Yes, parami na parami ang bilang ng mga enrollee o mga estudyante nagpapatala 4 na araw bago ang formal na pagbubukas ng klase sa Agosto 29. Batay kasi sa Learner Information System Quick Count ng Department of Education o DepEd para sa school year 2023-2024, pumalo na sa 20,093,611 ang kabuuang bilang ng mga nagparehistrong mag-aaral. Nangunguna pa rin ang Region 4A o Calabarzon sa may pinakamaraming enrollee na may 3.2 milyon, sinundan ng NCR o National Capital Region na may 2.4 milyon at Region 3 o Central Luzon na may 2.1 milyon. Muli namang ipinaalala ng DepEd sa mga magulang na hanggang bukas na lamang, Agosto 26, ang enrollment period. Gayunman, sinabi ng DepEd na ang deadline ay para mabigyan ng panahon ang mga guro sa paghahanda at tatanggapin pa rin naman ang mga tinatawag na late enrollees. J. Mark Tagala, Radyo Pilipinas.
Samantala, 99% ng dairy products sa bansa inaangkat. Mula sa Kamara, narito ang ulat ni Kathleen Forbes.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report.
Inamin ng National Dairy Authority o NDA na halos lahat ng dairy product ng Pilipinas ay imported o inaangkat sa ibayong dagat. Sa naging deliberasyon ng panukalang pondo ng Department of Agriculture, natanong ni House Deputy Majority Leader David Suarez ang self-sufficiency level ng bansa sa dairy o milk products. Tugon ni NDA Administrator Gabriel Lagamayo, nasa 1% lang ang milk self-sufficiency ng bansa sa nakalipas na 3 taon. Ibig sabihin, 99% ng kinakailangang dairy product ng Pilipinas ay imported. Ayon sa datos ng NDA, pangunahing pinanggagalingan ng dairy product ng Pilipinas ang Estados Unidos, New Zealand, Belgium, Australia at Indonesia. Ito si Kathleen Forbes para sa Radyo Pilipinas.
Sa iba pang balita, Caritas Philippines pumalag sa planong pagtapon ng Japan ng radioactive water sa Pacific Ocean. Si Lawrence Tanhoco sa detalye.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report.
Mariing tinututulan ng Humanitarian Development at Advocacy Arm ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP na Caritas Philippines ang desisyon ng Japan na mag-release o magtapon sa Pacific Ocean ng treated radioactive water mula sa Fukushima Nuclear Power Plant. Sa isang pahayag, sinabi ni Bishop Jose Colin Bagaforo na siyang presidente ng Caritas Philippines, ang naturang hakbang ay reckless gamble at malaking banta sa kalusugan at kapakanan ng mga tao at kalikasan. Ayon kay Bishop Bagaforo, sila ay nakikiisa sa Catholic Bishops' Conferences ng Japan at South Korea na kapwa kontra sa pasya ng Japan. Ani Bishop Bagaforo, sa ngalan ng Caritas Philippines, ay nananawagan sila sa pamahalaan ng Japan na irekonsidera ang desisyon at maghanap na lamang ng mas ligtas at responsableng paraan para maidispose ang kontaminadong tubig. Mula pa rin dito sa lungsod ng Maynila, Lawrence Tanhoco, Radyo Pilipinas.
At DSWD hinikayat ang publiko na idulog sa Makabata Hotline 1383 ang mga kaso ng child abuse. Tanggapin natin ang ulat ni Mary Ann Bastasa.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Hinimok ng Department of Social Welfare and Development ang publiko na huwag manging i-report sa Makabata Hotline 1383 ang anumang kaso ng child abuse. Ay ang Makabata Hotline isang mekanismong binuo ng Council for Welfare and Children o attached agency ng DSWD para maghatid na agarang tugon, mag-monitor at magbigay feedback sa patungkol sa lahat ng child rights at concern, kabilang dito ang legal queries, psychosocial support, referral services at maging reporting ng child abuse. Sa pinakahuling datos ng CWC, aabot na sa 156 na reports ang natanggap ng Makabata Hotline kung saan 76.28% ang case closed na, 19.23% ang pending habang may 40% ang ongoing. Kaugnay niyan, pinalalahanan naman ni Asec Lopez ang publiko na huwag gamitin ang hotline para sa prank calls. Ito si Meran Bastasa para sa Radyo Pilipinas.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Manatiling nakatutok dito sa Radyo Pilipinas para sa news updates. Ako po, si Ephraim Ronquillo Gaytos para sa Radyo Pilipinas.